Okay guys, welcome back to my channel. Okay po, mapagpalang umaga po sa ating lahat. Andito na naman ako at meron akong isang palilimusan, ano? Isang mata, isang bibig. Ito po ay sa aking tatay, no? Okay, yung mga gamit niya, mga inaano na, dinidispose. Okay. Isang mata, isang bibig. Ganda rin ng beads niya, ang bigat, no? Tunay. Mabigat yung kanyang beads, hindi siya yung plastic, no? Yan. Ang isang mata, isang bibig ay mainam na pampaswerte, ano? Pero pag libon, walang mata, ibig sabihin hindi siya kasama sa pampaswerte. Pang protection lang po siya. Para hindi kayo makita ng inyong kaaway. Okay. Ito mainam to kasama sa pampaswerte kasi may mata. No? Isang mata, isang bibig. Okay guys. Ito pinalilimusan. Bato omo. Ito yung mutya ko ng langka. Naubusan na kasi ako ng tali. Ayan guys. Mutya ng langka. O nga pala guys. Pero naghanap sa akin ng suso. Tawag yun. O shell, no? Shell. Okay. Maging topic natin yung shell na yan, ano. Pinahanap niya ako ng shell na ang agawi niya ay kanan, hindi sa kaliwa. Dahil lang guys, papakita ko sa inyo shell, no? Ayan guys. Ito yung tinatawag na sinag-araw, no? Pero yung iba nito pag nakabaluktot ay tikong bibig. Okay guys. Ito yung sinasabi nilang ipo-ipo. Pero inipit na shell. Okay. Ano lang natin.
Ganito, katulad dito, oh. Mula sa puwitan. Okay, diba? Ganito ibig sabihin. Okay, guys. May gusto lang ako ipaliwanag, no? Okay. Ang dami shell. Dali. Ito, guys. Ganito, guys. Ang dami ko lahat. Kumbaga inisa-isa namin lahat ng shell, no? Pero wala pa akong nakita ang gawi ay sa kanan. Katulad dito. Halimbawa, ito yung puwitan, ano? Ito yung puwitan ng shell, ito. Ngayon, saan naka, ano ang pinakabunganga niya? Kaliwa. Ano po kaliwa? Maghanap po kayo ng kanan. Yan po ang hinahanap ko. Ito, halimbawa, ito puwitan. Pero nasa kaliwa ang pinakaikot niya, no? Yan. Ngayon, pag nakakita naman kayo pakabila ang ikot, yung po raw ay lalaki, bihira po raw yun. Okay. Kaya ang dami kong hinanap na shell, pero wala po akong makitang kanan ng ikot niya. Puro kaliwa. Ito puwitan to. Pero kaliwa. No, kaliwa pa rin. Ayan. Ibig sabihin, ito yung puwitan, pero ang ano niya, ang labas niya ay kaliwa. Dapat kanan. Hanapin natin ang kanan, guys. Yan ay may nagsabi lang sa akin, ano. Akala niya yung shell na nasa akin ay kanan yung ano, yung pinakabunganga niya, ano. Dali, papakita ko, guys. Ito na, guys. Ito yung puwitan, ano? Ito yung puwitan. Pero ang pinakabunganga niya ay kaliwa. Ano? Ang hahanapin natin ay yung nandito yung bunganga sa kanan. Ang ikot ay sa kanan, no? Kasi lahat na, tinignan ko lahat ng shell ko, puro sa kaliwa eh. Ito. Ito puwitan. Pero ang ano niya ay kaliwa. Kaliwa, guys. Ang hanapin natin ay kanan. Nataka nga ako eh. Lahat kaliwa eh. Ayan o. Kaliwa.
Ang ikot niya ay kaliwa, no? Yung pinakabunganga niya ay kaliwa. Kahit saan. Kahit saan. Isa-isa namin to. Ayan. Ayan, ito puwitan. Pero ang ano niya ay kaliwa. Hindi rito sa kanan, no? Kaliwa. Ayan, puro kaliwa yan. Ayan, ito puwitan. Pero dito pa rin siya sa kaliwa, hindi rito sa kabila. Okay guys, sana naintindihan nyo ako, no? <clears throat> Kaya ako, ang hinahanap ko ngayon ay yung ang ikot ay rito sa kanan. Yung pabaliktad ba? Yung kailangan ito mapunta rito. Yan, sa kanan, no? Bawa, kunyari ito ang ano, kunyari ito puwitan. Kailangan dito ang pinakabunganga niya, no? Ganun guys. Yun po ay magandang pampaswerte, lalo sa sugal, sa hanap buhay. Yung ko nga lang nalaman na ganun pala yun. Okay. May nagsabi sa akin. Sabagay, bihira kasi, tingnan nyo guys, ha? Ako nagtataka ako, no? Mantakin mo, lahat, inisa-isa ko lahat ng shell, lahat puro ganito ang ikot ng ano. Lahat, puro ganito ang ikot ng shell. Ewan ko lang sa kuhol, ha? Hindi ko alam sa kuhol, hindi ko pa nakikita ang kuhol. Maghanap ako sa kuhol kung ano ikot ng kuhol. Puro ganito ikot ng shell. Ngayon, pag nakakita kayo ng ikot pa kabila, ibig sabihin nyo na yon ang pampaswerte, no? Okay guys, ngayon ko lang na, kailan lang, isang linggo, ito. Nakarang linggo, yan. Kumbaga, naghanap nga ako. Dahil sabi ko, baka makachamba ako makakita. Pero wala po. Kaya, bihira lang po ang magkaroon nun. Na, ito yung puwitan niya. Pero kailangan ang bunganga niya nandito sa kabila. Ano, dito po siya nakaikot. Kumbaga, dito siya nakaikot, no? Hindi rito. Kasi pangkaraniwan na ikot dyan, yo. Ayan, oh. Puro dyan ang ikot niya, no? Guys, puro dyan. Sa kaliwa. Dapat sa kanan. Okay? Kahit nga ako, nagtaka eh. Lahat eh. Ang dami kong shell na tinignan. Oh, dami niyan. Dami shell ko. Ayan. Oh, lahat puro sa kaliwa eh. Mapaliit, mapamalaki. Mga kahit ano pang uri niya. Pero, ayan oh, kaliwa pa rin eh. Yan, ito puwitan. Yan, puwitan. Dito pa rin siya oh. Kaliwa pa rin.
Ito puwitan. Pero ito pa rin siya sa kaliwa. Wow, cute naman ito. Ang ganda. Ang ganda. Kabibi. Aking pares. Okay guys. Yan, hanapin natin ano. Kahit ako maghanap ako nito, ano. Kasi, ang hinahanap nga sa akin nung taga, ano, ewan ko kung taga saan yun. Hinahanap nila yung ganito na shell. Pero ang pinakabunganga niya ay nandito sa kabila. Kaya akala niya nga raw kanan eh. Eh sabi ko, hindi, kaliwa eh. Parehas lang din ang pinakita niya. Parehas na parehas. Ang pinagtatako lang talaga, lahat puro ganyan eh. Ganyan ang ikot ng shell. No? Walang pinag-iba. Walang pinag-ano. Ayun o. Lahat puro dyan. Maghanap kayo guys kung may makita kayong ano, pakanan. Itabi nyo. Okay. Ipakita nyo sa akin. At baka makuha natin ng medyo maganda ang halaga. Okay guys. Kasi sinasabi sa akin, bibili niya daw kahit magkano eh. Pero sabi sa akin, bibili niya rin na sa akin, nasa 1,000 din. O, 1,000. O baka masigit pa, no? Kaya maghahunting ako. Maghahanap ako ng shell na yung baligtad ang ikot. Nasubukan kung talagang maswerte nga yan. Okay guys. Okay. Ganda niya. Okay guys.
Okay, isang malaking big shoutout na lang po. Hindi ko na po kayo isa-isahin, ano. Okay po, at maraming maraming salamat po. Pasensya na po, ngayon lang po ulit ako nakapag-upload ng aking vlog, ng aking YouTube channel. Ngayon lang po ulit ako, ano, pasensya na po. Kasi minsan po, marami rin po akong ginagawa. Minsan masama rin ang pakiramdam ko. Yan. Kaya hanggang ngayon, malat pa rin ako, no. Pero pagaling na ako. Kaya hindi ako makapag ano ngayon. Makainom ng malamig. Okay guys, maraming maraming salamat po. Pagpalain po tayong lahat at gabayan. Okay, God bless po sa atin lahat. Lalo sa mga idol ko dyan. Okay. Sa mga nagpapa-shoutout, eh si ano, nag-ano, eh, bakit di ko raw siya nabanggit? Si ano, MC. Ano, MC, ayan, yung kay Mangyan TV. Kay ano, kay Luwalhati. MC Luwalhati. Okay, shoutout sa'yo. Isama na natin sila Mr. Nine Mysterio. Sige, shoutout. Yung iba, pag hindi ko nasa-shoutout po, ay huwag po magtatampo, ano, dahil sa dami niyo po, minsan nakakalimutan, no. Okay, maraming maraming salamat po. Sana po ay maunawaan ninyo ako. Kaya nga po, minsan bihira na lang ako mag-vlog. Iniisip ko kung ano po ang iba-vlog ko. Yan. Kaya sana po makapag-hunting na ako sa medyo maganda-ganda o malayo-layo. Okay, maghahanap ako ng shell. Sana sa dagat ako mapadpad. Okay, hanapin ko talaga shell na yan. Wala talaga ako makakita. Okay. Ganda ng mga... Wala talaga. Lahat puro yun ang gawi. Oh. Puro hindi rito sa kabila. Ano? Okay guys. Ang dami yan. Puro shell nandyan. Pero maghahanap talaga ako. Ang hanapin nyo guys, yung ang ikot ay pakabila. Dito. Yan. Sigurado ako bihira yun. Kasi wala ako makita. Okay, maraming salamat po. Pagpalain po tayo lahat at gabayan. God bless po sa ating lahat. Okay.